Pa! Ma, si Papa. Ah, sige po, pahintayin po namin kayo dito pa. Ingat po kayo pa. Apa. Bye pa. Keep safe. Ma, dadalaw daw si Papa dito sa akin. Eh di maganda kung dadalawin kayo rito. Dadalawin ka ng tatay mo. Ibigyan din niya ako ng pambiling pamasko. Buti naman naisip niya magbigay ng panggastos sa'yo. Hirap na hirap tayo rito. Tinatanong ma kung okay lang ba daw siya dumalaw siya rito. Oo, okay lang sa akin dumalaw siya. Basta bibigyan siyang pera. Sige po, ma. Text ko lang po si Papa. Nita, tawagin mo ako pag nagising yung mga kapatid mo, ha? Paring. <laughs> Oh. Paring. Nena. Tama ka. Tama yung kwento sa'yo ni Virgiline. Ano ba yun? Tumawag kayo na dito sa, sa cellphone ko. Yung kay Ninita, yung tatay niya si Peter. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. At dadalaw daw dito. At magbibigay daw ng pamasko. Ako? Ano ibibigay? Magkano ibibigay sa anak ko? five hundred, two hundred. Para lang nang limos ng awa niyang anak ko. Bibisit ako? Hayaan mo na, maliit o malaki ibigay sa anak mo, tanggapin mo na at magbibigay. Pag gusto ko lang ipa-D S W D ang bat, yung bat ng lalaki niyo. Ipabawsi ko na lang. Ipaging pabaya niyang asawa't anak, ay asawa't ama sa anak ko. Gigil ako, Mars. Huwag ka namang gigil. Eh, karapatan mo naman, ipa, kung ipapa-D S W D mo, ipapabawsi mo yan si Peter, karapatan mo yun. Eh, walang suporta sa anak mo. Pero hayaan kong dumalo sa anak ko. Napapas ko naman eh. Pagbibigyan ko siya. Pwede ko papahiram si Ninita. At karapatan mo nga rin yan na hindi ipahiram si Ninita. Eh, ikaw naman masusunod, ikaw ang nanay. Kahit malaman niya pa yung kambal ay anak niya. Ito si Nena, ang daming problema sa buhay. Pati ako, naistorbo yung peace of mind ko. Negra. O Nena, kamusta ka na? Okay lang ako, kaya nabubwisit ako. Tumawag si Peter dun kay Ninita sa anak ko. Dadalaw daw ang makapalang mukhang lalaki. O hayaan mo na, at least naaalala yung anak mo. At magbibigay din ng pamasko sa anak ko. <laughs> Tagal ng panahon, no? Ngayon naisip magbigay, no? Kapal naman maganyang mukha ng mga lalaki. Hindi pa mga nawala sa mundo. Pat uso-uso yung mga lalaking after anak ng babae, hindi mo lang susuportahan. Eh, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Iba-iba ang sitwasyon nating mga babae. May mga lalaki namang mapagkakatiwala, may mga lalaki din namang mga manluloko. Kaya mo na. Nawala ako sa focus ng buhay ko pag nandiyan yung lalaking yan. Sabi ko kay Ninita, si dumalaw siya, wala namang masama. Kaya pag nakikita ko lalaki nung kumukulo yung dugo ko. Malamang pag dumalaw yung kasama yung si Blandina, kasama din yung anak ng babae, pati yung biyanan kong hipokrita. Gigil ako. Ay, naku, Nena, ang dami mong hanash. Ang dami mong gustong sabihin. Sige lang. Bahala ka kung labas mo yung nararamdaman mo. Pero kinakalma ko nga sarili ko, hindi magpapasko. Dami laman ng tindahan mo, ah. Wala man, nakota ka naman sa Bombay. Ano ka ba, Nena? Ganun talaga. Para mapaikot ko yung punan, mangutang ko dun sa Bombay. Eh, wala eh. Kapit talaga ako dun. Sige na. Na-share ko lang naman sa'yo. Sa inyong dalawa ni Paring. O, sige, sige na, ingat ka. At mag-asikaso pa ako ng tindahan ko. Marami kong gagawin. Sige na, dyan ka na. Ito si Nena, ang daming hanash. Na-absorb ko yung kanyang stress. Kawawang Nena.
A few minutes later.
Oh! Saan pupunta, Berto? Ba't parang lumayas ka? Hayaan mo siya, Nena. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Nahuli ko kasi nagsusugal online. <laughs> Berto, huwag mo akong iwan. Berto! <laughs> Hinahabol ka ni Aliciaboo. Kawawa naman yung asawa mo. Saan pupunta? Hayaan mo siya magta- maghahabol. Wala na akong panahon sa kanya. Pagod na akong mahalin siya. Yung mga anak ninyo, kawawa naman. Iiwan mo. Yung mga bata, mga anak ko nandun sa nanay ko sa Nueva Ecija. Puntahan ko ngayon. Bahala na siya. Si Berto. Si Berto yun ah. Parang kumikembot si Berto. <laughs> Tuluyan niyang iniwan talaga si Aliciaboo. <laughs> Balik mo sa akin yung mga bata, Berto. <laughs> Nena. Ano bang nangyari, Aliciaboo? Kaya ba't ka iniwan ng asawa mo? Kasi nahuli ako ni Berto na nag, nagsusugal online. Basta nalaman niya pa yung naloko ko kay Negra. Kasi naman eh. Ako, ayoko lang magkomento. Bahala ka na.
Ano yung eksena mo, Aliciaboo? May paghabol ka pa? Eh, ba't ka ba iniwan ng asawa mo?
Mga anak ko.
Nagkakasino online. Tapos, napapabayaan yung anak, pati yung <laughs> pag-aasikaso sa asawa, napapabayaan na. Ayusin mo nga buhay mo, Aliciaboo. Patanda na tayo. Ilang panahon na nalalabi yung mga buhay natin sa mundo. Gawin na, gawin, gumawa tayo ng tama. Asikaso ng pamilya. Bumangon ka dyan, tumayo ka dyan. Ayusin mo buhay mo nang makuha mo at makuha mo ulit yung anak at asawa mo.
Tama ka, Feli. Kailangan kong baguhin yung buhay ko.
Tama na, tama na kakasugal. Malas yan.
<laughs>